Yes, good morning mga kalapatids. Dito tayo sa loob natin ngayon. So, papakita natin sa inyo kung paano tumingin ng hen or cock na kalapate. So, uh, sana tapusin nyo yung video na to. Ito, mayroon tayong uh, blue chick Koopman. So, ito, kung paano malalaman to, dito lang sa daliri mga kalapatids, dito lang. Pagka ito nagpantay, dalawa na yun. Base lang sa ano ko, sa sa sarili ko lang na kaalaman mga kalapatids, share ko lang. Pero baka meron naman sa iba na marunong din. Uh, mas magandang kumuha na rin kayo ng idea doon. So ito, papakita ko sa inyo. Uh, kuha tayo ng ano, ito. So ito yung dalawang paa niya. Pagpapaanoin lang natin to. Titignan na natin to. Kita ba? Yung ma against the light yung camera natin. So lalagay natin dito, ano? Ah, medyo mahirap pero kakayanin. So ito, yung dalawang daliri niya, pagpapantayin lang natin to. Ayan, katulad yan. Oh, yan, di ba? Yan, yan. No? So pantay. Pero yung kabila niyan, hindi yan pantay. Yan, sobra. Mahaba yung isa. Mahaba yung isa. Yan, yan. Mahaba yung isa. So, ibig sabihin yan, ito ay cock. Cock siya, cock. Ha? Cock siya. Kakawilan ito kanina galing Lumban, Laguna. Na? So, ito ay cock. Kukuha naman tayo ng hen. Hanap tayo ng hen, ha? So, may hen ako dito, dito na mm, si Black Chick. Ito si Black Chick. Ha? Ito naman.
Ano? Pantay na pantayan. Oh, makikita ninyo. Pantayan. Hmm. Yung kabila, pantay din. So, ito ay hen. Hen to hen. Isang pares pa yung kukunin natin mga tropa. Ito naman, si Suplado. Puti siya. Ah, si Suplado. Pakita ko sa inyo. Ito ay, ha? And then, kabila, sobra. No, makikita ninyo, sobra siya. Hindi siya pantay. Haba ng konti yung kabila. So, ito ay cock. Cock to cock. Kunin natin yung asawa niya. Ito. Ito ay ang asawa niya, si Suplada. Ah. Tignan natin, oh. Pantayan. Pantay. Pantay. No? Parehas pantay, no? So, ito ay hen. Yun lang yung mai-share ko sa inyo. So, ito sila lahat. Yung mga kalapati natin. Yan, may itlog na yan. Hmm, yan, si Makulit, oh. Mayaba, matapang, oh. Hmm, oh. Oh, ah, suplado, si Suplado. Tingnan natin to kung ano siya, hen or cock. Suplado. Tingnan natin ha, kung hen or cock. So, then, so ito ay cock. Cock siya, cock siya mga idol. So, yun lang yung mai-share ko sa inyo ngayon sa uh, pagtingin ng mga kalapati natin. So, sana may natutunan kayo kahit papano. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Happy flying!